Oh, niabot kami sa kalsada.
Bakit meron akong dito?
Ginoo ko.
Ay, wala sa hangin.
Oo, lakas na hangin.
Parang niwalis. <laughs> Parang may nagwalis. May nagwalis tapos doon na tinapon.
Niabot kami sa kalsada.
Tignan mo.
Anong oras ngayon?
Alas siyete.
seven forty-three.
seven forty-three.
Mag alas otso.
Nakakaloka yung araw.
Parang alas kwatro. Ay, alas kwatro.
Tirik na tirik.
Ang luto ni Lynn, two dollars.
Tuyo na naman.
Sa akin, wala. Kahit one dollar, wala. Master na ni Jimmy Anto,
Alin?
Man.
araw-araw nilalakad mo.
Oo.
Oh, master na.
May snow man o wala.
Oh.
Na-slide na ako dito.
Oh?
Dahil may, di ba, ma-ice?
Oh, black, black, black ice na siya.
Oo, na-slide ako. O kaya, ay dahil na, na yung once na na-slide ako noon, so alam ko na kung paano maglakad.
Hmm.
Ay, ito sa ko sapatos.
Oh.
Slide.
Di pa ako nakaganto yung pa ako. Yung, yung, yung mga daliri ko sa paa nakaganyan.
Oh. Oh?
Para hindi ka madulas. Kakagat mo sa ano.
Ah, nagkaganon.
Oo. Dahil wala akong cleats.
Mm.
Alam yung cleats, tita? Yung nilalagay sa sapa na may pako-pako.
Mm. Oh, spike, spike.
Oo, may pako-pako.
Oh.
Hindi pa ako nakakabili nun. Ano dati ko na ang hirap pa, ang hirap kasi nilakad ang ingay.
Oh.
Nakaka, ano, sakit sa <laughs> hangin ba?
So, <laughs>
Oo. Pero ang dami gumagamit ng mga gano'n.
pag luma, pag maglakad ka, dito na lang kayo dumaan, huwag dito. Kasi madulas. Kaysa doon, doon na lang sa may damuhan.
Oo.
Ano humot sud sudan diri ma?
Ha?
Humot humot sudan di di walay lain ba kung sudan puro.
Nagluto, nag, may nagluto doon, oh. Mga fried chicken.
<laughs> Ah,
Ano ba?
Amoy, amoy, amoy ulam ba?
amoy ulam everywhere.
Parang, oh.
Ah, dyan, sa K F C.
Parang niwalisan, ha?
Oh, mamaya doon na naman sa may mall, Walmart.
Hindi yan? Parang niwalisan, no?
Oo, doon.
Doon pupunta. Kaya sa una eh. Dahil balay ang mga tatay ko, gwapo kaayo. Ano siguro? Ano?
Labangkol kay way way truck.
Ako kani di ayit.
Alam niya, alam, alam mo dito, nangyari dito, may sumudsod na, tra- na truck.
Wala.
Ay, hindi ba dito, dito, dito.
No?
Siguro lasing yung driver.
Tapos, oo, no, kasi, pag may, na, lasing siya.
Talagang ha? Ay, dito sila
Lasing siya. Sasakyan na pumasok dito. So, drink or lasing.
Siga kay adlaw eh.
O, testing sila kahapon.
Alas siyete na kapin. Alas otso na.
Ayan, oh. Kasi, ah, pala tumapit ini ano.
Oo.
Oh, pinalitan na, no?
Tagal na dito.
<clears throat> Eh. Yan, nagawas na yun.
Green na yun.
<laughs>
Green na ang dahon. Sabi ko. Yung damo, green na.
Oo.
Yung damo, green na kasi yung...
Di ba yung dumaan tayo dyan, hindi pa yun green?
Di pa green, no?
Oo, ang bilis.
Patay pa yun.
Nagpaya tayong talot, luto, oh.
Oo, ang bilis. Oo, ang bilis.
Hala.
Green na sila.
Magme-May na.
Pag wala pang ulan, pag may ulan, lalo mabilis na.
Kaya gano'n. Lalo yung mabilis. Oo.
<laughs> Parang, parang magic.
Magic sarap.
Ayaw, siguro, siguro dahil ng ano, ng hangin kagabi.
Hangin.
Lo, saba oy.
Wala, ginaganon siguro yung mga aming pintuan.
Saba po kayo ni.
Sa amin, ganyan. Parang ang bilis doon.
Ah, kahangin. Ang mga balay-balay diha. Doon na sa Walmart. Walmart ng Walmart. Walmart yan.
Ano, nagmamadali na yung mga tao kasi pwesto na sila sa upuan nila sa bahay nila. Kasi mag-start na ang Oilers game.
Ah, ikaw, ikaw noon ka?
Alas otso. Hindi ko nga alam ang channel.
Saan ba nag, saan ba na sila naglaro ng dito lang sa Edmonton?
Minsan idea sa Rogers, minsan ay doon sa may Toronto, minsan ay sa malayo, sa U S, gayon.
Oo. No. Live na sa live sila.
Sila ay doon nanonood sa live.
Sira ng buhok ko. Sa
Nasi,
Wala kayong, wala,
hangin.
nasira.
Ha?
taray. <laughs> Ano yan?
Kasi lang na.
Gold?
Nasira.
Gold, nasira agad.
<laughs>
Wala, oh, wala na, oh.
Oo.
Wala na, kalbo na.
Gold yan. Hindi ka pa, hindi mo pa nakukulayan buhok mo?
Ha?
Hindi mo pa nakukulayan yan?
Hindi.
Ah, yes, kanya, may kulay na, oh.
Hindi. Kunayan mo na yan, oh.
Hindi pa?
Wala pa?
Hindi.
Parang puti, puti na.
Hindi yan ganyan dahil lang ano.
Dahil ng pur- purple shampoo.
Ah, sa shampoo yan? Ah, shampoo na lang. Para...
Gagamitan mo pang purple shampoo yan?
Hindi.
Kaya pala.
Ah.
Gamitan mo. Eh, pwede mo siya.
Anong anong pangalan? Purple shampoo lang?
Oo, oo, oo. May pangalan yan. Kulay.
Tapos, ayan, puputi siya.
Ganyan. Hindi mag, ano, mag-stay in what color na, kung anong talaga yung kulay niya.
Ah.
Ah, pwede ako bumili. Oh, pati ako, no? Para, ay, <laughs> pwede yung Tina.
Hindi. For the blonde, ash, ash and blonde lang. For the ash and blonde lang.
Pero yung ang, ang itim ko, pero minti na. Hindi na matanggal, ganyan.
Permanent.
Permanent color.
Permanente.
Purple shampoo. Any brand. Basta may nakasulat na purple shampoo.
Hmm.
L'Oreal, L'Oreal yung akin kasi L'Oreal yung shampoo ko sadya. Sa shampoo ko sa buhok ko. So, L'Oreal yung binili ko ng purple shampoo. Pero hindi ako nagsha-shampoo na shampoo. Wala, hindi ako nag-shampoo. Alam mo yung shampoo talaga ako. Wala, wala akong shampoo sa buhok.
Ano ginamit mo?
Conditioner lang.
Ah,
Kasi nakakasira daw lalo ng buhok.
makasira daw ang shampoo eh.
Tapos, ang ligo ko, hindi always. Naligo ako half month lang.